Ang mga lalaki. Hindi lahat ng lalaki pare-pareho. May mga lalaki pa ding tapat, seryoso pagdating sa pag-ibig, loyal, at hindi fuckboy. May mga lalaki pa ding kontento sa isa. Yun nga lang, pili na lang sila. Yung mga lalaki na yan, nasasaktan din yan eh. Feeling strong lang talaga sila. Pero totoo no, nasasaktan na talaga sila. Kasi nga, lalaki sila, kaya hindi sila showy. Yung mga lalaking showy, oo. Pero yung mga tigasing lalaki, hindi sila showy pag alam nilang nasasaktan sila, ayaw nilang ipakita. Kasi nahihiya sila. Hindi naman porket lalaki sila, ay sila na dapat lagi yung umintindi. At mag-effort. Pareho kayong nagmamahalan dito, kaya kailangan pareho kayong lumalaban. May mga babaeng natatakot na magmahal kasi iniisip nila lahat ng lalaki pare-pareho. Pero diba hindi mo pa naman nasusubukan lahat? Kaya huwag ka matakot. Kasi dadating pa rin yung lalaking tama at para sa'yo. Bed's dream nga kumbaga. Kaya girls, intindihin nyo rin naman yung mga lalaki. Nasasaktan din sila kagaya natin. Huwag naman natin lagi silang awayin. Okay na magpalambing paminsan-minsan, pero please, huwag yung lagi. Pangit yung ganun eh. Isipin lang nila parang gusto mong mag-away kayo lagi o maghiwalay na kayo, ganun. Swerte ka kung natapat ka sa lalaking sobrang understanding at maka-Diyos. Pero ang mga lalaki, o karamihan sa mga lalaki ngayon talaga, eh, ayun lang talaga yung habol nila. Kaya girls, pag-isip-isipan niyo mabuti. Kasi kapag yan, na ano, lagot ka talaga. Pero hindi ko sinasabing lahat ng lalaki, ayun lang habol sa babae. Ah, yung iba. Nasa iyo naman yan kung gusto mo talaga ng seryosong lalaki. Kasi kadalasan mas gusto mo dun sa bad boy, sa fuck boy, eh, sa astig. Pero hindi cool yun ha. Kaya ka masasaktan eh. Piliin pa rin natin yung mga lalaking nag-aaral na mabuti at may takot sa magulang, lalo na kay Papa God. Kasi yun yung lalaking hindi ka talaga iiwan. Minsan kasi kasalanan din ng babae kung bakit nagiging gago ang isang lalaki. Kasi sinaktan sila o kaya pinaasa. Kaya girls, ingat-ingat sa pangloloko at sa pagpapaasa sa mga lalaki ah. Kung wala naman talagang chance sa'yo, pina-effort mo pa, sayang ng pera nila, sana sabihin mo agad ng maaga, hindi yung papaasahin mo lang sila sa wala. Nga nga, hindi cool yung pagpapaasa para lang masabing maganda ka, hindi maganda yun. Pero ang point ko dito, lahat ng lalaki magkakaiba, hindi sila pare-pareho.
Kaya huwag tayo matakot magmahal kasi marami pa diyang deserving para sa'yo. Yung mga bad boy, nagiging good boy yan, lalo na kapag nahanap na nila yung katapat nila. Soon. Sana intindihin din natin sila. Sana tayo rin yung mag-effort paminsan-minsan, kahit yung effort na mapasaya lang sila. Hindi lahat ng lalaki gago. Hindi lahat ng lalaki manloloko. Ayun na nga, hindi lahat ng lalaki pare-pareho, promise. May mga lalaki naman dyan na gusto ka eh, kaso ayaw mo kasi meron kang hinahanap na alam mong wala kang pag-asa. Doon ka na sa lalaking takot sa mami niya kasi takot din manakit ng babae yun. At sana wag naman tayo mapili pagdating sa lalaki, hindi porket gwapo, hindi porket mayaman, o hindi porket sikat, gusto mo na. Okay pa rin yung mga lalaking ma-effort talaga. Yung hindi nagsasawa kahit sinabi mong ayaw mo na. Ayun, seryoso yun. Mahal mo na yun. Dun ka na. Pakyan mo. Yung mga lalaki na yan, sila yung mas magaling sa atin magtago ng nararamdaman. Sila yung mas matatag na ipakitang hindi sila nasasaktan. Pero nasasaktan naman talaga, di ba? Kasi nga naman, baka asarin sila na, babae lang yan. Iiyakan mo ba yan? Diba? Ganun na sa panahon ngayon. Pero ako masasabi sa'yo, hindi lahat ng lalaki pare-pareho. Kaya sana wag tayong matakot magmahal. Dapat pati lalaki iniingatan din. Dapat pati lalaki minamahal at siniseryoso pa din. Dapat kahit lalaki iintindihin pa din. At dapat kahit lalaki, pag-e-effortan pa din. Hindi yung laging silang gagawa nito para sa atin. Parang gusto mo lang ng project eh, kasi puro effort lang gusto mo. Puro gastos. Nasaan ang love doon? Nasa bulsa. Kaya sana be fair tayo sa lalaki. Kasi nga nasasaktan din talaga sila. May mga lalaki lang talagang torpe kaya hindi nila maamin sa'yo. Huwag mo kasi isnabin, malay mo siya na yun, di ba? May mga lalaki pa rin matino. Kaya huwag kang matakot ha. Bye!